Hi po, so this is me, Syra Gontiñas lang po to, guys. So guys, may share po ako sa inyo na tungkol sa ano ko, sa crush story ko. Ano ba guys, yung crush ko is pinsan ko lang. Tsaka 16 years old siya. Ako naman is 13 years old. Mag 14 ngayon. Ngayong September. So, ano pa guys? Pinsan ko lang yung crush ko. Ewan ko ba kung bakit ko nagustuhan yun. Basta ang alam ko lang is, ano, mabait siya. Malambing sa mga bata yun. Ewan ko ba kung ganun. Bakit ano. Pero, guys, alam niyo ba? Love talaga ako sa kanya. Yun ba guys? Ay, tatawa ako. Di ba guys, pinangarap ko talaga crush back ako niya. Pero, parang wala nang pag-asa kasi pinsan lang talaga kami. Wala talaga tayong pag-asa. Guys, dumating sila ngayon lang na May 5. Dumating sila kasi galing sila sa ano, sa Manila. Sa Angeles yata yun. Parang gano'n nga ba. Huh. Basta yun na yun, galing sila doon. Tapos ano, pag-uwi nila dito, kasi umuwi sila dito kasama yung ano ko, yung mga tita ko. Papa niya is tito ko. So yun na nga. Doon na ako na in love. Pero, ewan ko ba? So, hanggang dito lang yata to guys. So, see you for next my video. Subscribe and like, share, and comment done if you are done. Para naman dumami followers, ang mga subscribers ko guys. Tsaka, may sikat naman ako. I hope that come true. Pero yun talaga guys, more na content lang to. Pero story ko tayo, totoo, totoo yun, totoo. Tsaka anong oras na ngayon? Mga 10, 10:08 na guys. So, yun guys. Ano na yan? March, ay, May, binabalik ko yata yung March ah. May 11. 11 and ano yun? Ano yun? Linggo. Linggo ngayon guys. So, 2025 ngayon. So, yun lang guys. Bye-bye. Again, subscribe, comment, and share. Like this video.
Comment done if you are done to char. Yun lang guys, bye-bye. Bye-bye na. Dami kong satsat.